So hello guys, ako nga pala si Doc Almadin, ang inyong health guide para sa mas malusog na pamumuhay. So ngayon naman, uh, tatalakayin natin kung bakit ang paninigarilyo ay nalilink doon sa pagdevelop ng hypertension. So alam nyo guys, yung sigarilyo, meron dyan pinaka-important substance that nire-release niya. During uh, naninigarilyo tayo, na pupunta yung substance na yan sa ating katawan. Yan yung tinatawag na nicotine. Kung narinig nyo yung nicotine, yan po ay smoking. Paano siya nakakapagpataas ng high blood? Una-una, pag naninigarilyo tayo, remember sabi ko kanina, nagre-release siya ng nicotine. So yung nicotine na yan, pag nasa loob na ng katawan natin, pag nasa dugo na natin, may mga proseso, nagko-cause siya ng release ng stress hormone. Yung stress hormone, ang tinatawag natin dyan, yung adrenaline at saka yung noradrenaline. Yung mga hormones na yan, nagko-cause siya ng pagkipot ng uh, mga arteries natin or yung mga ugat. Ang tawag namin doon ay vasoconstriction. So once nagkaroon ka ng vasoconstriction because of the release of the nicotine, because of the release of stress hormones such as adrenaline and noradrenaline, tumataas ang pressure ng dugo kasi hindi nga siya nakakadaloy ng mabuti kasi kumikipot yung daluyan ng dugo. So isa yan sa mga dahilan kung bakit tumataas ang pressure ng dugo natin dahil sa paninigarilyo. Ito pa yung ano, ito pa yung another na nangyayari, no, doon sa ugat-ugat uh, because of the nicotine substance. Pag matagal ka nang naninigarilyo, because of the too much exposure to the nicotine substance na yan, ang tendency niya, pinapatigas niya yung ugat ng tao. Yung kanina, sabi natin, yung adrenaline and noradrenaline, pinapakipot niya yung daluyan ng dugo, yung ugat. Ito naman dito sa too much exposure or long exposure to the nicotine, pinapatigas niya yung ugat. So dahil matigas na rin talaga yung ugat, hindi na rin talaga nakakadaloy ng mabuti ang dugo and eventually tumataas ang blood pressure or nagkakaroon tayo ng hypertension. So ano pa ba yung uh, ibang proseso or uh, paano pa ba nakaka-affect ang uh, paninigarilyo sa pagtaas ng pressure ng dugo or hypertension? Ito na naman itong proseso na ito. Ang sigarilyo kasi, nagre-release siya ng carbon monoxide. Yung carbon monoxide, pinapalitan niya yung oxygen na dinadala ng ating hemoglobin. Sa dugo natin, meron niyang dinadala ng oxygen sa iba't ibang uh, parte ng ating katawan. Pag naninigarilyo ka, yung oxygen sa hemoglobin, ang pumapalit doon, ang carbon monoxide. So ano naman ang reaction ng heart doon sa pagkapalit ng oxygen ng carbon monoxide. Ang tendency kasi, pag kulang na yung oxygen level ng ating katawan, so hindi na siya sapat, ang tendency ng puso dyan, nagpa-pump siya ng mabilis. Tawag niyan compensatory mechanism ng puso kasi kulang na siya ng oxygen supply. Dahil doon sa mabilis na pagtibok ng ating puso, ang resulta naman doon ay ang ating high blood pressure or ang hypertension. So, kaya doon sa sigarilyo, nandun yung substance na carbon monoxide. So, kung ayaw mo mapalitan yung oxygen ng carbon monoxide, huwag ka na lang manigarilyo. Tapos alam nyo ba na, uh, sa isang stick ng sigarilyo, di ba ang sabi ko nung unang video, ang normal blood pressure is one hundred twenty over eighty. Sa isang stick ng sigarilyo, ang instant effect niyan ay tumataas ang blood pressure natin ng ten to twenty millimeter mercury. So yan yung instant effect niya. So how much more if you're going to smoke five sticks a day, you know, or more than. Just imagine yung ano pagtaas ng blood pressure mo. So maiiwasan mo yan siya. Yan yung mga, uh, proseso sa katawan natin na ang paninigarilyo ay nagre-resulta ng development of the hypertension. So dun sa mga proseso na yon, yun po ang imagine nyo na nangyayari sa katawan. So most likely at least kahit papaano meron kayong idea. So ang takeaway dito, no, ang pinaka-importante mensahe dito, ang paninigarilyo, wala ka pa mang high blood or hindi ka pa man nagde-develop ng high blood. Pero kung chronic ka, naninigarilyo or, uh, long-standing smoking, the tendency is for you to develop eventually the hypertension or high blood pressure. Uh, yun yung mga bagay-bagay na importanteng maintindihan natin. So kung nagustuhan nyo ang discussions natin ngayon, please subscribe na lang po dito sa channel na to, MedTalk with Doc Al, because marami pa tayong matututunan sa mga future videos natin. And maraming maraming salamat sa inyong pagstay, sa pakikinig, sa panonood. Tapusin niyo po yung video kasi importante po. Maraming salamat.